Hello, hello mga katigang. Ito lang ang kinuha ko. Hindi ako kumuha ng iba. Para maiba naman. Ay, ako ang gumawa nito. <laughs> Ayan. Nilagyan ko ng dalawang klaseng cheese. Isa white yung sa ano sa taas. Tapos may ham. Tapos sa ilalim yung cheese na ibang klase, yellow. <laughs> Yun lang. Ito lang kakainin ko. Gusto ako nang gumawa. Hindi ako gumawa ng mga ready-made dyan. At saka ito yung aking panulak. Tiba-tiba. Tignan nga natin kung maganda nga talaga ang tea. Tea. Herbal tea, nakalagay herbal tea. Ayan. Oh, caffeine free pa. Okay, mga katigang. Tama na yung daldalan. Kainan na. Bye-bye.